Ako muna.
My
Ah, play na.
Ayan, ayan.
name is Roy. No, I'm not.
Magandang gabi. Happy New Year. Ah, two thousand nine, welcome.
Ah, hot dog.
Ah, ako nga pala si ano, Robbie.
<laughs> Cheese dog.
Ah, peace.
Ako naman.
Ano naman? Pasok isa, bilis. Ha! Ha!
May lasing.
Magandang gabi.
<laughs> May lasing.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Prince. Mga Happy New Year. Magandang gabi.
Tangina, nakababata ako tong hayop na to ah.
Goodbye!
Desiree! Pusa.
Ayan.
Ano yung lasing yan?
New Year.
<laughs>
God bless. Okay, next.
God bless, ayos ah.
Uy, camera! Camera oh! My name is Roy. No, I'm not.
Sino yan?
Happy New Year sa inyo lahat. Good luck sa two thousand six.
New Year na ba? Wala. Wala.
Ay, teka lang ako magtatapos. Ayan, ako'y nagbabalik. Tatapusin ko lang.
Eh.
No, but na.
Ah, uh, see you sa, sa, sa susunod na taon.
<laughs> two thousand six, see you, two thousand six.
two thousand nine.
Huwag ka na babalik!
Ayan, kita-kita tayo uli. Sige.
Okay, in behalf of kagaguhan dot com, I'm here.
In behalf of, in behalf of me and everybody, my body is
<laughs> Thank you.
Inom na! Inom na tayo!
everybody.
Dami niyo pandada eh. Nagugutom na ako eh.
Ayan, record mo.
Yes, okay.
Oh, bilis, papanoorin muna namin.
Bye.
Lagay mo sa YouTube, ah.
Bye-bye!
So, na kumain ay umi...